Binuksan na ang mga bagong power plant sa Siquijor na magsusuplay ng kuryente roon. Kasunod lang yan ng pagpapatigil sa operasyon ng dati nitong power supplier na SIPCOR ng Pamilya Villar. Ang paliwanag ng Pangulo sa tigil operasyon sa pagtutok ni J P Soriano.
Malakas na ang loob ko na i-proclaim na buo na ang supply ng kuryente dito sa Siquijor.
Nagpunta si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Siquijor para sa ceremonial switch on ng seventeen point eight megawatt New Siquijor Diesel Power Plants na inaasahang magdadala ng sapat at tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa probinsya na noong Hunyo ay inilagay sa state of calamity dahil sa malawakang blackout. Ang Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR na subsidiary o bahagi ng Villar Group's Prime Asset Ventures ng pamilya Villar na dating nagsusuplay ng kuryente sa isla, ipinatigil ang operasyon nito lang nakaraang linggo.
We had to take over the operations of SIPCOR for the simple reason that wala tayong nakikitang improvement doon sa kanilang pag-provide ng supply ng kuryente. Kaya ganun ang nangyari.
Nauna nang sinabi ng SIPCOR na gagawin nila ang lahat ang mga maaring legal na hakbang sa ilalim ng batas. Mula Siquijor, nagpunta sa Calape, Bohol ang Pangulo para pasinayaan ang Kalunasan Small Reservoir Irrigation Project na inaasahang matatapos ngayong Nobyembre.
Nagkakahalaga ng eight hundred thirteen million pesos na layong bigyan ng tulong ang aabot sa may apat raang magsasaka at bigyan ng patubig ang aabot sa tatlong daang ektaryang sakahan sa probinsya. Nangyari po ang pagpapasinaya ng lugar na ito sa gitna po ng mga ginagawang expose ng Pangulo kaugnay sa mga maanumalyang Ghost Flood Control Project.
Kasi ito, hindi lang nga irrigation, flood control pa ito. Magiging matagumpay ito dahil kung titingnan ninyo, ang kapal ng kahoy sa taas, hindi magbabaha, hindi mag uh, hindi magla-landslide dahil magandang ano, magandang uh, ang, ang uh, forest coverage kung tawagin. At uh, nasisik yung lupa, hindi guguho dahil nga may, may malalaking puno.
Matapos ang inspeksyon, tinanong namin ng Pangulo.
Must be a breath of fresh air to see something uh, good, huh? Always.
Sunod na pinuntahan ng Pangulo ang Mandaog Elementary School kasama si Education Secretary Sonny Angara para pangunahan ang Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP na inorganisa ng PhilHealth. Mula sa Bohol at para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.